Hi guys! Good morning, good morning guys! Good morning po. Kumusta na po kayo sa umagang ito guys? Ako yung magluluto ng babaunin ng aking mister na naman po. Uh, good morning sa inyo guys! Kumusta na po kayo lahat? Luluto na po ako. Kayo po guys, nagluluto na po ba kayo sa umagang ito? Sabayan niyo ako guys. Simple lang naman ang lulutuin ko. Wala naman ako doon sa mga ano. Yan guys. Prituhin ko na po yung ano. Ay, ito muna pala guys, itlog.
Hi guys! Yung mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube ko, please subscribe please. Ayan na po. Malapit na ito matapos guys.
Last na ito guys. May tuyo pa ang ano ko prituhin. Tuyo guys, tuyo. Masarap ito guys. Kumakain po kayo nito guys. Hindi ko ipagpalit nito guys yung ano, lechon. Masarap kaya ito. Pero pwede hindi lagi. Kasi masama rin sa health natin. Diba? Suka na ako eh.
Yan guys. Tapos na po yung kanyang babaunin ng aking mister. Hanggang dito na lang po guys ng aking video guys. Maraming salamat po sa inyo sa mga nanonood sa aking video. Then ano, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, please, please, please po sub- subscribe sa my YouTube channel. Like, comment, and share. Then click the bell button. Yan lang po guys.